So, ayan na po. Hindi ako satisfied kanina, masyadong light. Ayan. So, medyo sariwa pa yung laog. Ayan. Ayan na siya. Mag-i-eating portion na po tayo. So, ipiprepare ko lang po. Hello po, good morning. Good morning mga OFW at mga hindi rin po OFW na nandito sa Pilipinas. Alika po kayo, maaga po, giniginaw ko, hindi muna tinanggal itong aking <laughs> paggising ko ito. <laughs> Samahan niyo po akong gumawa ng omelette. Gagawa tayo ng Spanish style omelette. So, ang gagamitin po natin ay ito, may ito pang omelette yung sa cheese at saka itlog. Tapos magigisa muna po tayo ng giniling. Pakita ko sa inyo ang mga ingredients. So, ayan na nga po yung giniling. Kalahating kilo po yan, pork po yan. So, ito po ang gamitin natin. Isang buong bawang, dalawang siling bell pepper, ayan, tsaka sibuyas. Hiniwa ko na yan kagabi <laughs> para ready na. Tsaka isang kamatis. Kung may hinog na kamatis, mas okay po para madali po siyang matunaw. Tsaka apat na itlog para sa ating omelette at tsaka yung cheese. So gamit po tayo ng patis, konting toyo, konting asin, at tsaka rino, paminta, at tsaka oil. Ayan po, pinapainit ko na yung aking frying pan. Breakfast, hinahabol ko sa breakfast. So ito po, dahil mainit na yung oil, lalagay ko na yung bawang. Marami akong naglagay ng bawang para patayan lang sa, ayan. Ayan, sunod po natin yung sibuyas. Di natin kailangan i-brown. Binabrown ko lang po yan pagka yung may sabaw kasi iba po yung brown ang garlic sa sabaw, talaga po iba ang lasa. Masarap. Pag gagawa kayo ng bawa, tinola, ganun, o miswa, basta merong sabaw, masarap po ma-brown ng garlic nyo. Ayan, lalantahin lang natin itong sibuyas. Hiniwa ko kagabi para maaga ka ako magising, kaso tinanghali pa rin. <laughs> Tayo lang po natin malanta ng konti itong sibuyas. Ayan. Lagay ko na rin yung kamatis para maluto na po siya. Naubusan ako ng hinog na hinog. Gusto ko kasi hinog na hinog. Nagagamit ko sa pagluluto ko ng mga gulay yung hinog. Pero pwede na rin po ito. Isa lang naman. Kasi kalahating kilo lang yan. Maganda po dito sa ating giniling na lulutuin. Pwede kayong magawa ng torta rito, ng omelette, o pwede niyo ipalaman sa pandesal. Ganyan po kami nung bago ko luwas sa Manila. Pinapalaman namin sa pandesal yung mga leftover na giniling. Ah, sarap po talaga. Simple lang po ang luto namin nun. Ito, hindi ko na po siya lalagyan <clears throat> ng pangpapula kasi pagka nag-omelette tayo, pangit yung ano, yung nagiging reddish yung omelette. So, hindi na po ako maglalagay ng atsuete oil. <clears throat> Lalagay ko na rin po yung green bell pepper. Yan.
May sili po akong lalagay. Depende po sa inyo yan. Ito, mamaya siling maanghang. Lalagay ko na rin po ito. Ayan. Kasi ilalagay na natin si giniling. Kalahating kilo po ito. Pagka bumibili ako sa mall, sa Robinson, kalahating kilo para isang labas, isang luto. Ayan. Kung bumili ako halimbawa, 2, 3 kilo, separate-separate yung sinasabi ko. Ika-kalahating kilo po, pwede rin po tigwa 1/4 lang. Kasi ito, marami ito eh. Kung nag-iisa, dalawa lang kayo, sobra po ito. Ay, yun palang aking ano, yung carrots at saka patatas nandun pa, kalimutan ko pa kasi ilagay ko sa ref dahil kagabi nga po, piniprepare ko na. So, lalagyan na po natin siya ng paminta. So, habang siyang nasasangkot siya, tumatalab na yung mga ingredients niya. Depende po sa inyo yung kung gaano karaming paminta ilalagay niyo. Ayan, tingnan nyo ang dami, oh. Kaya marami po ako magagawang luto dito. So, ayan nga po, timpla na po natin siya ng patis. Ito, mga 2 kutsarang patis po ito. Nabasa ako, baka mag-brown. <laughs> Baka mag-brown eh. Ayan. Ay, toyo po pala nailagay ko. Ito yung patis. Ayan. Mga isang kutsara lang. Kasi maglalagay tayo ng konting asin. Salt. Ayan. Mga konti-konti lang po. Salt for the taste ay anak. Ayan. Pag po mabango na ito, mga 20 minutes ng ganyan, luto na karne, okay na. So, tatakpan po natin para maluto siya. Balanse ang pagkakaluto niya. Saka ko po ilalagay itong carrots at saka potato. Ayan. May real liver spread din po tayong lalagay para medyo namnam. Pero hindi ko po lalagay lahat. Napakarami po nito. Naubusan ako ng spoon. Yun, sakto. So, ayan na po siya. Tinanggal ko yung cover. Nagmantika na siya. Wala na yung tubig niya. Konti na lang. So, pwede na po natin ilagay yung patatas. Ayan, kinlose up ko po sa inyo. Ayan siya. Ayan.
So, ngayon, balik ko lang yung camera doon sa stand, <laughs> sa tripod. Ilalagay na po natin yung patatas. Pwede rin, isabay ko na. Ayan po siya. Okay lang po maraming patatas kasi omelette. Masarap po sa omelette ang patatas. At saka magugustuhan po ito ng mga kids. Pag nagawa kayo ng ganito, lalagyan natin ng cheese. Ayan. So, mamaya ko po ilalagay yung giniling, ay yung ano, giniling. <laughs> Reno liver spread kasi maninikit po siya. Hintayin muna natin maluto si patatas. Ayan. Ito po, niready ko na siya. Hindi ko siya ilalagay lahat. So, tatansyahin ko lang kasi baka sumobra ng linamnam. So, ayun, maglagay din ako ng sili. Depende po sa inyo yan kung gusto niyo maglagay ng sili. Ayun, nakaready na po yung aking egg at saka yung cheese na lalagay natin. So, lalagyan ko na po ng sili. Sa inyo po, ay nagbihis na po ako kasi ang init na. <laughs> Ito, lalagyan ko na po ng sili. Depende po sa inyo yung kung gusto niyo ng omelette na walang sili, okay lang. Yan. Gupit-gupitin natin siya ng maliliit para pantay ang anghang niya. Dalawa lang. Yung para meron lang kagat. Okay lang po yan. Pero kailangan po natin itong i-dry. Kasi sa omelette para hindi po siya matagal maluto. Nagtutubig-tubig siya. So, nung araw po nagluluto ako ng giniling, dinadry namin. Kasi ang sarap po siya sa ano. Hindi ko na po ito nilagyan ng patatas. Ay, ng raisin. Kasi omelette po eh. Depende po yun sa inyo kung gusto niyo ng may raisin yung inyong omelette. Hindi ko naman po ito lahat gagawin omelette. Pwede rin kayo mamaya kung gusto niyo. Halimbawa, nakuha niyo na pang omelette, maglagay kayo ng gulay at saka raisin. Dried raisin. Yan. So, check po natin kung para ma-dry na siya. Takot ako ha, bakit? <laughs> Lalo po kasi sa baha ito. Takot na ako. Ayan, medyo ano, hindi ko na siya i-cover, luto na yung patatas. So, hintayin lang natin siya mag-dry. Ayan. Lagyan ko na pala ng Reno. Kaya medyo na malilim ako. Kalahati lang ito lagay ko kasi gagamitin ko ito sa kaldereta. Titikman po natin. Wala na siyang sabaw, pero laman na lang.
Titigas pa ng konti yung tama na po yung alat niya. Pagka nagtimpla ako ng pang-omelette, di na po natin lalagyan ng asin yung egg. Yung egg. <laughs> Egg. Okay na po. Kaya lang katapos medyo matigas pa, hintayin natin kasi may tubig-tubig pa naman. Babawasin ko po ng kalahati. Yung kalahati, yung po ang ating para madry. Matagal po pagka madry, pagka ano, madali. Yung gagawin nating omelette, idadry ko ng konti. Siguro pwede na to. Ayan. Dadagdagan ko na lang ng egg yun. Kasi maliit lang po ito. Pero yung dalawang salang. Kaya habang iniintay natin siyang mag-dry ng konti, mag-ready na tayo ng egg. Ayan. Pinagbalatan eh. Medyo luma na itong egg. Madali na siya mabasag yung pula. Hindi ka na pwede magprito ng sunny side up. Ayan. So, hindi na po ako maglalagay kasi yung alat niya tama lang sa akin. Eh, may alat pa po itong cheese. Ayan. So, ito na po. Naku, tuwan-tuwa po ang mga kiddos dito. Dry na siya. Ayan. Ilalagay ko na siya dito. Ayan. Sana hindi kulangin yung egg. Tinansya ko lang po eh. Tansya-tansya lang po. Palagay ko sakto lang po itong egg. Ayan. Sakto lang po, di ba? Ayan. Hindi na kailangan magdagdag ng isa pang egg. Naubusan na ako ng kaban. Ito na lang. Para pagkakinat mo gano'n, yummy, parang pizza. Ito, babrasin natin para hindi siya madikit. Dalawang salangan ito. So, ito po isang ganito. Ah, kulang. Tansya-tansya lang.
Para sakto. Mapupuno siya. Yun, sakto. Ayan po siya. Sakto lang siya. So, isasalang na po natin siya. Ilo-low fire ko. Ayan. Ayan. So, eto po, chinek ko siya. Brown na. Okay na to. I-ready na po. Ito yung pinaka-exciting. <laughs> Kung masisira o hindi kasi makapal siya. Ayan. Ito po kasi meron akong plat. Sana hindi masira. Mahina na yung kamay ko eh. Mahina na lola niyo. Ayan ako. Nalaglag yung iba. Teka, malinis naman po ito. Ilagay ko siya dito. Yan nga ba sinasabi ko, mahina na kamay ko. Malinis po yan. So ngayon, ibabalik natin siya dito dahan-dahan. Pagbalik po madali eh. Pero kung hindi po ano ang kamay ko, na ano na siya sa uric acid. So ayan po, medyo iba-brown natin ng konti. Dito. Perfect. Mahina yung kamay ko. Medyo na brown ng konti pero okay lang po yan. Ayan. Hindi ko na-control yung init ng ano eh, ng tawag dito ng electric. So ito po siguro ready na ito. Sinisilip-silip ko eh, baka umover. Bahala na si Batman. Ito. Hanggat hindi pa mainit ito. Ayan. Yun. Okay na siya. Ayan na siya. Nag-i-eating portion na po tayo. So, ipiprepare ko lang po. May pickles tayong ititerno para hindi tayo maumay. Tumigas na yung aking tinapay. <laughs> Bali, French bread po ang gagamitin natin. So, eto na po siya. Kakat lang tayo. Hatiin ko para yung kalahati sa anak ko sa taas. Para may pagising niya, may breakfast na siya.
Hindi ko naman kaya ubusin ito ng isahan lang. Baka ito nga, oh. Konti lang muna. Basta yung kalahati yun, kada luto ko dito, hati kami ng aking Junakis. Ayan. Buti binalik ko kasi umibabaw pa ibang fresh pa yung loob. Umibabaw pa yung ibang egg. So, eto po, eating portion na po tayo. So, ito na po yung ating, kung gusto nyo maglagay ng ketchup, pwede. Kukunin ko sandali. So, tikman pala natin muna. Medyo may sari-sariwa pa nga egg sa loob, pero okay lang. Kailangan ko ng konting tiyaga na, oh, mainit. Mamaya muna. Mainit niya. Mainit ka, hango lang. Yummy. Ang harap may cheese. Pickles natin, gumawa ako. Cauliflower. Tsaka carrots. Minom na po ako ng kape kanina kaya hindi na ako nakapag-inom. Medyo may sariwa pa sa loob, babalik ko po mamaya. Sa iba okay lang yun, kaya ako gusto ko maluto yung egg. <laughs> May tumatawag sa akin. May gumagawa kasi sa loob eh. Yummy, naku, gustong gusto po ito mga kids. Kasi may cheese. Tsaka hindi sila mauumay. Cauliflower. Napakasimple lang pong gumawa nito. Sarap. Naku, may tumatawag po. Pasensya na. May kausap pala ako. Mga 11 o'clock, ito na. Napakabata. Alam ko 10 o'clock eh. Kaya papaano po? Meron lang akong bisita. So ito po, gayahin nyo na lang ito. At siguradong matutuwa ang mga kiddos. Ang sarap. See you po next video. Short lang video ito. Mabilisan.